Mga kabusing, ah, nagbabalik na naman kami sa pag hunt ng gagamba. Ayan, yung view natin, oh, ang ganda. Ayun si pamangkin mga kabusing, nasa malayo. At saka si Bayaw. Yan, nagumpisa na na pag hunt ng gagamba. Tingnan natin mga kabusing, ilang mga ilang buwan na tayo. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa pag hunt ng gagamba. Mga kabusing, may nakita na ni si Bayaw. Ayun oh. Mura man ni, unsa ni ting Red Devil? May nakita na kami mga kabusing, Red Devil. Ayun oh. Ayun, nasa malayo. Nasa malayo siya mga kabusing. Ayan. Ayun, bumaba. Saan kaya pupunta yun? Ayun, tinanggal niya yung bahay niya mga kabusing oh.
Guba yung bay?
Giguba niya yung bahay ting. Na. Ayan. Pinutol niyang mga karugtong yung mga sapot mga kabusing oh. Ayan. Gandang gagamba. Kunin natin yan mga kabusing. Okay. Ay, may pagkabutyog siya mga kabusing. Hindi lang muna natin kunin para makarami siya dito. Ayun oh, gandang gagamba. Okay. Diyan ka lang boy. Mga kabusing, may nakita pa tayong gagamba oh. Hindi pa nakapagbahay mga kabusing oh. Ayan. Pero maliit pa siya mga kabusing. Ito yung bahay oh. Nagsi, nagsisimula pa siya. Ayun. Maliit pa na gagamba mga kabusing. Hindi lang muna natin kunin. Palakihin natin siya dito mga kabusing. Ayan, nasaan na yun sila si Bayaw. Okay. Pabayaan natin si gagamba dyan para lumaki. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ito yung bahay niya oh mga kabusing oh. Ayan. Tapos yung gagamba umalis. Nasaan na yun? Hanapin lang natin mga kabusing. Nagalaw siya ng hangin mga kabusing oh. Ayun. Ang laki ng bahay. Hanapin natin si gagamba. Ayun. Yun ang gagamba oh mga kabusing. Nagalaw ng hangin. Ayun oh.
Ayun. Yun ang gagamba. Nagalaw ng hangin yung bahay niya mga kabusing. Dito tayo sa kabila para makita yung gagamba. Tingnan natin kung tamang sukat na ba. Ayun. Yan. Nagtatago sa nagtatago sa bahay niya mga kabusing. Oh. Yun. Pero kulang pa sa sukat mga kabusing. Oh. Patiin pa lang. Ayun. Gandang gagamba. Okay, hindi lang natin kunin mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Nasa malayo lang. Ito yung mga sapot niya oh, mga kabusing. Ayan. Papunta doon. At yun ang gagamba. Ayan, maliit pa rin mga kabusing. Ayan oh. Ayun, tumakbo. Saan na ba yun? Yun, nasa taas na siya mga kabusing yung gagamba. Ito yung bahay niya. Yan oh. Iniwan niyang bahay mga kabusing. Ang laki ng bahay. Ayun. Tapos yung gagamba tumakbo. Nasa taas mga kabusing. Ayun oh. Yan, nasa malayo. Pero alanganin pa rin mga kabusing. Alanganin pa rin yung gagamba. Ayun oh. Okay, hindi lang natin kunin. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. Parang tamang sukat na to mga kabusing. Tingnan natin sa malapit. Ayun no. Tamang sukat na mga kabusing. Yun. Ganda pa ng galamay niya oh. May pagka kulay brown. Halo mga kabusing. Yan, gandang gagamba. Kuha ako no dong.
Bakoy.
Ating. Ya, ah. Kada na mating.
Wala pa. <laughs> Uy.
Dako-dako naman ito oh.
Birahin na ko eh.
Ayan oh.
Birahin na ko eh. Birahin mo na.
Kunin mo dong. Yan, gandang gagamba yan mga kabusing. Yun. Kaabot dong. <laughs>
Palit sa sangin.
Agay, ito, kitas to ulo eh. Ah, ito to ura.
Ah, pwede mo.
Tingnan natin dong. Wow. Tamang sukat na yan oh mga kabusing.
Maba lagi do. <laughs> Hinduto.
Hmm, nindot.
Singko na.
Bumaba. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Tingnan natin kung tamang sukat na ba mga kabusing. Pag tamang sukat, kukunin natin. Pag hindi, ayaw. Iwan natin dito mga kabusing. Saan ba yun? Ayun. Yun siya mga kabusing oh. Yan ang gagamba pero hindi pa tamang sukat mga kabusing. Ganda sana ng kulay oh. Red devil na naman. Yun. Ito yung bahay niya. Yan, nakatiklop na mga kabusing yung gagamba. Hindi lang natin kunin para lumaki siya dito. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo sa nasa baba lang yung gagamba mga kabusing oh. Yun, nasa malapit na sa lupa mga kabusing. Yan. Kakulay pa rin yung nakita natin. Yan. Saan ba yun? Ay, may kinakain siya. Kakulay siya dito oh. Ang gandang gagamba mga kabusing. Tamang sukat na siya mga kabusing ha. Ayun. Okay, kunin natin. Sa Okay, kunin natin. Tingnan natin dong. Dako pa dong. Wow, ang gandang gagamba. Kakulay pa rin mga kabusing.
Amamara di sila.
Umaora. Ayan, okay. Pasok natin. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito.
Daming
Puntahan natin.
Hapit maagian si Panggol.
<laughs> Agian na raw gini nato. Moro ni kulura gyapon.
Nabuwa na sinit.
Mura gyapon kulura dong. Ayun ang gagamba mga kabusing oh. Pero butyog siya mga kabusing. Ayan, kakulay yung nakuha namin ngayon. Yan. Tumakbo yung gagamba oh. Ayun oh. Ayan, tumakas mga kabusing. Sundan natin. Ayun. Yun, pero tamang sukat na sana pero butyog mga kabusing. Ito yung bahay niya oh. Yan, nasira ng hangin.
Yan, ganda sana mga kabusing, pero hindi tayo kukuha ng ganito. Malaking tiyan.
Mga anak na.
Oo, para dumami siya dito. Hindi lang natin kunin ting.
Hmm.
Okay. Mga kabusing, may hinahanap sila. May nakitang sapot si Bayaw. Sana hindi to saputon. <laughs> Hinahanap na mga kabusing kung mayroon ba. Si Bayaw at saka si Pamangkin. Wala. Taas og kuan.
Giling lami. Yagtik mo to.
Okay.
Baka na yung nagko.
Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan si Bayaw, si Pamangkin, yung kasama ko. May nakuha na kami mga kabusing. Okay na to. Yung iba, hindi lang namin kinuha. Bali, dalawa lang yung kinuha namin. Yun oh. Okay. Pauwi na kami mga kabusing. Paki-subscribe na lang sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. At saka sa mga bagong subscriber natin mga kabusing, maraming salamat. Yung pag-subscribe nyo, yung pag-subscribe nyo, isang malaking tulong na yan sa channel natin. Okay. Maraming salamat sa panonood.
Yan ang subscriber mo tiyo.
one thousand kape na dong.
Ah.